Mga guys, ito tayo ngayon, no? Lumalakad na naman tayo habang naglilibot tayo dito sa pasil ng buhangin, dito sa loob ng Katunggan mga guys. Pasilip-silip tayo at may naaninag tayo na medyo namumuti sa unahan, no? Akala ko mga guys, ano, damit, no? Parang damit nga talaga sa tingin ko. Sabi ko baka mapakinabangan pa to. Ayan mga guys, oh. Sabi ko nga parang kasukat ng katawan natin ang hapad. Kaya sabi ko damit yata ito, no? Pero nung aksyon na nilapitan natin mga idol, sako pala. Sako pala na medyo maliban na luma na, may sira na rin talaga, no? Kasi nadagsa nga siya, naanod. So ito, lalakad-lakad na naman tayo. Mukhang may ginaplano o may akala mo nga eh, ang porma natin dito, akala mo magnanakaw, oh. Kasi yung mata natin palisik-lisik, kasi yung nililisik nating mga mata, yung mga dagsa na kung saan nasasampay sa mga wakatan. Kaya ito may nakita tayo mga guys na ano, kawayan, no? Ito may kawayan dito. At isasabit din natin ito mga guys. Siyempre pag may time tayo na medyo tuyo na at hindi na siya basa, ano natin, balikan. No, mapakinabangan pa ito mga guys, no? Siyempre wala tayong puno ng kawayan, asa lang din tayo sa mga dinagsaan. So ayan, yung nakikita nyo mga napansin nyo mga idol, yung sky blue na nasagip natin kanina, na dagsaan natin na sabonira, nandun sa pinanggalingan natin. Kaya ito mga guys, oh, sinasabit na natin yung kawayan. So ayan, tuloy tayo. At tayo aalis na naman at hahanap-hanap na naman tayo. Mukhang may napansin na naman tayo na kakaiba na parang katulad ng kulay natin mga guys, no? Parang kakulay natin yung napansin natin. Yan, napansin nyo ba? Yan, hindi lang na sintro ng kamera natin. Siyempre, hindi natin ma-estimate yung pagkakamera natin. Ito na mga guys, oh. Alam nyo ba kung ano yung kakulay natin? Ayan. Ayan, isang damit na dagsa mga guys. Ang may-ari siguro nito ay binatilyo, no? Hindi kasukat sa atin kasi mga guys, mga idol, kung kasukat pa ito sa atin, talagang hindi natin mapapalampas ito, no? At hindi na natin isasampayan dito. Dalahin na natin pauwian mga guys. Kaso nga lang, no, hindi kasukat sa atin, pero kakulay natin. Ayan mga guys, sinabit na lang natin, sinampay na lang natin at tayo lalakad na naman na akala mo may hinahanap na gustong kunin. At mukhang may naaninag na naman tayo sa unahan na kung saan mukhang abuhin, no? Ang kulay abuhin na kung saan yan nga ang Nilalapitan natin mga guys, nakasampay sa ano, sa mga wakatan ng bakaw. Kaya dito tayo na medyo nabaon tayo dito mga idol. Medyo nababaon tayo. Yan. Kung makikita ninyo yung buta natin, gabang-gabang na lang mga guys, no? So nababaon tayo sa putik. Yan na mga pala mga guys, oh, yan. Yan, tabla pala. No, slab. Na kung saan naiisip natin, una naisip natin, upuan. Siyempre nga mga guys, may kamahalan ang kahoy ngayon, no? At maliban na wala tayong pambili, talagang bawal din talaga pag maano ka. Pero may mga coco lumber naman, at saka mga rubber tree, paper tree. Pero wala pa tayong pambili mga guys, wala pa tayong budget. Kaya mantini muna tayo. Mantini muna tayo sa dinagsaan mga guys, oh, mga idol. Ayan. Inaninag natin kung ano, kung kaya ba o magaan lang ba. Kaya sinubukan na rin natin na buhatin. Magaan lang nga mga guys, no? Sa palagay ko mga magagaang klaseng kahoy ito. Ayan mga guys, oh, iniisip natin, naisip natin kung ano, paano natin makukuha kasi nga hawak natin yung ating kamera. Pero nga sabi ko, naisip ko, eh, tapusin ko na lang yung pagbibideo para mabuhat ko siya, no? At mag-another video tayo mamaya kung pasa na natin siya. Ayan, nagsisilip-silip tayo mga guys. May mga tao pala sa likuran natin na nahimik lang sila. Ayan. Ayan, oh. Yan, mata natin ang lilisik. Siyempre nakakahiya naman, no? Mantini tayo sa slab, no? Pero wala naman problema kasi ang alam ko talaga na hindi ito sa kanila mga guys. Kaya mga idol, ho. Ayan, silip pa rin tayo sa kanila. Siyempre baka action sila lapit at nagatawanan lang sila sa unahan natin, no? Yan, nagatawanan lang sila. Pero alam din nila at kilala din nila tayo, no? So hanggang dito na lang siguro mga guys, no? Siyempre, i-stop natin yung ating pagbibideo at